Ngayong araw ay naisipan ko nga ibenta yung mga naipon kong basyo ng tubig, bote, lata ng soft drinks, galon ng gatas, karton ng juice at kung ano-ano pa dito sa may Bottle Depot sa may Edmonton.
At ganito ang itsura ng loob ng Bottle Depot dito sa Canada, guys. Ayan, pagpasok mo ng loob, ayan, makikita mo may mga apat hanggang limang receiving area dyan kung saan dyan mo ibibigay yung mga dala-dala mong mga bote at bahala na silang magbilang kung ilang piraso yung mga mapagbebentahan mo. Tignan nyo naman kung gaano ito kaluwag, kaganda at kalinis ang Bottle Depot na ito dito sa may Edmonton na malapit lang sa bahay na tinitirhan namin. At dito naman binibilang ni Kuya yung mga dala-dala nating mga bote. Ayan, pinaghihiwa-hiwalay niya yung mga malalaki at maliliit. Kung nakikita ninyo, ayan, binibilang niya yung mga pinag-inuman namin ng Yakult. O dito sa Canada guys, yung mga maliliit na bote ng Yakult ay binibili, binibili rin nila dito. Pati rin yung mga pinag-iinuman ng mga bata sa school, kagaya ng mga apple juice at orange juice na nakalagay sa Tetra Pak ay binibili din nila dito guys. Kaya nga dito sa Canada, yung mga ganyang pinag-iinuman namin ng mga bote ay iniipon talaga namin dahil nga sayang yung mapagbebentahan. At dyan mo naman makikita sa monitor yung mga klase ng bote na nabilang niya at kung magkano ito. At dito sa Canada, lalong-lalo na dito sa Edmonton, ay iba't iba ang mga Bottle Depot dito. Doon sa isang pinagbebentahan namin ng bote ay mayroon silang mga machine doon kung saan mas mabilis silang nagbibilang at nag naghihiwalay ng mga bote na ibinebenta. Pagkatapos bilangin ni Kuya yung mga dala nating bote ay pinapapunta na tayo dito sa may cashier para ibigay yung pera na napagbentahan natin. At ayan na nga guys, at kinuha ko na nga yung napagbentahan natin ng bote at inabot ito ng twenty dollars and forty cents.
Guys, tapos na tayong magbenta ng bote. Ayan. So, ang napagbentahan ko is twenty dollars and forty cents. So, yan, di ba guys? <laughs> Parang nasa eight hundred pesos din yun, guys. O, di ba? Ang dami kong napagbentahan.
Pag uwi naman namin ng bahay ay naisipan ni nanay na magpagupit naman ng buhok dito kay Bochi. Nanghihinayang din kasi si nanay sa binabayad niya sa salon dito sa Canada every time na nagpapagupit siya. Inaabot kasi siya dito ng twenty-five dollars, hindi pa kasama yung tax at yung tip na ibibigay doon sa naggupit ng buhok mo.
Ay, mo niya ay. Kung madmigay, gabi mo man. Ah, sige, sige.
Ito pa, mayra yung customer, puro reklamo.
Pagkatapos gupitan ni Bochi si nanay, ay isinunod na nga rin niya si Miggy. Kadalasan nga ay si Bochi na ang gumugupit ng buhok ni Miggy dito sa Canada dahil nga alam nyo guys, ang gupit ng lalaki dito ay umaabot ito ng twenty dollars at yung mga babae ay twenty-five dollars. At yan yung pinakamurang gupit dito sa Canada. At kung pupunta ka naman doon sa mga sosyalin na mga pagupitan kagaya ng mga nasa malalaking mall dito, ay aabot ka talaga guys ng one hundred dollars.
kada gupit. At kaya kung gusto mong pumunta dito sa Canada ay mag-aral ka ng mga ganyan guys, yung mga magkulay ng buhok, maggupit ng buhok, magriban ng buhok. Nako, napakalaking pera niyan guys. Pagdating mo dito, pwede mo yang gawing negosyo dito at pwede ka ring makapasok sa mga ganyang trabaho dito. At maraming mga naghahanap ng may mga magkukulay, magkukulot at magre-riban ng mga buhok nila dito sa Canada. O ayan guys, hanggang dito na lang yung vlog natin ngayong araw. Baka hindi ka pa nakakapag-follow sa ating Facebook page, please follow po ninyo ang ating Facebook page, like and share. Maraming maraming salamat. Bye guys!